So yun guys, good morning, good morning. Dito tayo sa Hanas Mini Farm. At titignan natin yung mga tanim dito. Gaya na itong kwanto, pig. Yan. Ito, malapit na mahinog to. At ito, ayan oh, hinog na. Hinog na ang pig. Ay, may kagat siya ng kuwan. Ibon. Ibon, ay hindi. Oh, parang tuklap. Pero ayan. Hinawakan lang, natanggal na. Medyo malalaki to. Hindi ko alam anong variety ng pig to. Ito pa, oh, ang dami. At ito, medyo malaki to. Ayan, mataas. At yan. Yan oh, tingnan nyo mga beshi. Ang laki niya. Matamis to at mabuto. At ito, may puno dito ng grapes na magapang na. At ito ang pinunta ko dito. Dahil siyempre andito tayo sa Pilipinas, probinsya ng Nueva Ecija, barangay ng Mataas na Kahoy, ay meron ditong blueberry. Akala ko sa malamig na bansa lang pwedeng mabuhay ang blueberry. At ayan oh. Yeah. Napakagandang cute. Ang cute. Makabuhay ng blueberry. Dito, ito yan sa farm ng tita ko, tito at tita. Ang ganda. Meron sila ditong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong puting paso at puro nakatanim ay blueberry. Yan. Ayan. Gaganda. Ito naman ang tinatawag na mulberry. Yan. Yan. Mahabang klase ng mulberry ito. Mahabang variety na bunga ng mulberry. Yan.
At titikman natin. Titikman natin mga besh. Ayan o, kumakatas-katas pa. Sarap. Sarap. Ito pa. Ayan. Ayan o. Tamis. Iba nagkakahulog lang oh. Ayan. Hulog. Hulog parang may itsura ng mulberry na to, parang siyang higad. Higad. Oh. Ayan. At siyempre matamis. Dapat pala nakapagdala ng supot. Wala kami supot eh. Ayan. Ang tamis. Ang sarap. Ayan, pipitas tayo. Pipitas tayo. Ayan. Favorite ng anak ko to, si Chandler. Pwede itong ilagay sa cereal. Masarap din pag sinamahan ng yogurt. Yun oh, ang laki. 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 Yun oh, ayan ba oh. Yun. Sasayang lang kasi nahuhulog, kailangan pitasin. Napakatamis. Yeah. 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 Ah, ayun pa sa gawing taas. Gawing taas.
Ayan.